Yon, so hello guys and welcome back again dito sa aking channel. And this video is may mga tanong tayo about sa pagbe-breeding ng Oscars and paano raw natin malalaman to kung malapit na mag-breed yung mga Oscars natin o yung breeder nating Oscar, and paano mag-gender ng Oscar. Ito yung pinakamahirap talaga na tanong, yung pag-gender ng Oscars guys. Kasi alam nyo, matagal na ako nagbe-breed ng Oscars, pero hanggang ngayon hindi ko talaga ma-gender yung Oscars. Yan lang ata yung isda na napakahirap talaga i-gender. Yun. Ewan ko guys sa iba, baka alam nila kung paano i-gender yung Oscars. Kasi kung titingnan lang natin guys sa vent, yung sinasabi nila, naka number 8 daw yung male ba yun or female? Dalawang butas daw. Eh kung titingnan mo naman silang dalawa is halos pareho yan. Halos pareho guys na dalawa yung butas dyan sa ilalim. Yan. So naka number 8. Yung ginawa ko dati, kung sino yung nag-drop ng egg, yun yung nakita ko na female. Pero pagkatapos siya mag-drop ng egg, nakalimutan ko na kasi pareho lang sila ng itsura. <laughs> And pareho rin sila guys kalaki. Puwera lang siguro kung yung Oscars natin na kumbaga yung female natin is medyo bata siya kumpara kay male. Kumbaga mas matanda si male ng lagay natin 5 buwan yun. Si male is malaki na siya and si female natin is maliit pa. Then nilagay natin sa aquarium yun. Siguro may basihan tayo kasi sa size nila may diferensya. Kasi si male malaki. Pero hindi natin alam pala, mas matanda si male. Pero kung halos pareho lang kasi sila guys, katulad nitong akin, magkapatid kasi yung akin eh, na Oscars. So magkapatid silang dalawa and pareho lang talaga sila guys kalaki. So wala ka talaga makikitang diferensya sa kanila, and pag tiningnan mo naman yung mga dorsal nila at saka kulay, pareho lang talaga. Ewan ko lang guys sa ibang breeder ng Oscars, baka mayroon silang sign kung ano yung pinagkaiba ng male at saka female sa pag-gender ng Oscars. Yung sa akin naman kasi guys, tatlo yan dati yung breeder ko. So ang nangyari, nag-pair yung dalawa, tsaka yung isang Oscars is pinatay nila nung pag-pair nilang dalawa. Kasi ayaw nila na mayroong isa dyan sa loob na kasama nila. Pero sa iba namang breeder guys is nakita ko, nagbe-breed lang naman yung Oscars nila sa sulok, tapos may mga tankmate rin silang Oscar, so wala namang problema. Ewan ko lang dito sa akin kasi tatlo yan sila magkakapatid, pinatay nila yung isa. Silang dalawa yung nagpares. Yun. Tapos hanggang ngayon guys, sila pa rin, buhay pa rin. So Ano pa yan, 2019 pa yung Oscars ko. Hanggang ngayon, andyan pa rin sila. And ito mga anak na nila. I-release na namin to sa Sabado. So ito, lalaki pa to guys. Ma-feed natin to ng live foods. Dudoble pa yung size nito. Yun. So ganun lang ano. And yung pagbe-breed ng Oscars is medyo may kahirapan. May kahirapan sa pagpa-hatch ng egg kung hindi ka marunong. And kung paano natin guys malaman kung ready to breed na ba yung Oscars natin is malalaman natin yan guys kung palagi na sila mag-aaway. Nag-aaway yan yung mga breeder natin. So yung iba nagtataka bakit nag-aaway, baka daw mapatay yung isa or ma-stress yung isa. Yung sa akin nga guys, pag malapit na sila mag-breed, minsan makikita mo yung mga bunganga nila is wasak na yan. <laughs> And yung mga ano nila, mga bibig nila, as in ano na yan, mga wasak na. Tapos mga sugat-sugat na. And yung mga ano nila, as in marami silang sugat. Akala mo talaga magpapatayan na. Yun guys, is sign pala yun na malapit na sila mag-breeding. And pag malapit na talaga sila mag-drop ng egg, alam niyo yung flooring, ayan. Yung flooring ng aquarium natin or anong platform na linagay natin dyan, lilinisin nila yan. As in lilinisin nila kasi dyan sila magdadrop ng eggs. Yun yung mga sign ng breeder natin na Oscar na malapit na sila mag-breed or malapit na sila mag-drop ng egg. Tapos napaka-sensitive yan nila <laughs> guys. Lalo-lalo na pag dito sila sa aquarium tapos lalapitan mo, medyo gaganon ka, sasalubungin ka nila pag malapit na sila mag-breed. Yun, napaka-aggressive nila kung malapit sila mag-breed. Tapos kung kunwari may tank mate tayo dito, tapos may lalapit na isda sa kanila, sigurado yan, ano, titirahin nila. Ayaw nila madistorbo. Lalo na pag mayroon silang lininisan na dyan na ano, na area. Ayaw nila yan makalapit yung ibang isda dyan. Kaya for me guys, kung gusto nyo mag-breed talaga ng Oscars, lalo na pag nakita nyo na nag-pairing na yung dalawa, pair na silang dalawa sila, makita natin na pair na sila, palagi sila nagsasama, yun yung ano, sign na nagpi-pair na yung dalawang Oscar. Mas maganda tanggalin na natin sila sa community tank. Yun. Malapit na yan sila guys mag-drop ng egg. Katulad nito sa akin, yung ginawa ko is, andito sila guys, andito, nilagay ko. Yan. Medyo madilim lang dito guys. Andito sila sa ilalim ng double deck namin. Ayun oh. Medyo masungit tong Oscars ko ngayon kasi nakikita ko guys is ano na, naglilinis na sila ng flooring. Malapit na ito mangitlog. And ito yung signs oh. Pag malapit na sila mangitlog, tingnan nyo guys, napaka-aggressive niya. Ayan oh. Yan. Ayan oh. <laughs> Parang titirahin pa ata tayo. Ayun oh.
Aggressive nila. Ayun yung isa, oh. Yan. So, palagi na yan sila guys nag-aaway dyan. And ito pala guys yung isang tips kung gusto nyo talaga mabilis mag-breed yung Oscars natin. So, mas maganda, lagay nyo sila sa area na wala masyadong, hindi sila masyadong madisturbo or wala masyadong dumadaan or tao. Yun. Yun yung maganda mag-breed ng Oscars. Kasi based lang sa experience ko guys, no, nung linagay ko sila dyan sa aquarium, ayan, ang tagal nila nag-breed dyan. Kasi nadidisturbo sila. Palagi may dumadaan and palagi may customers na pumupunta dito. Yun, nadidisturbo yung Oscars natin. And ang tagal talaga nila dyan mag-drop ng egg. Pero nung linipat ko sila dito sa parang dim light, <laughs> parang naka-dim lang yung tank nila. Yun, ang bilis, weekly or siguro mga 1 week and 3 days, yan, nagda-drop talaga sila ng egg. Yan. Ang bilis lang talaga nila guys mag-drop ng egg pag hindi sila nadidisturbo. Yan. Kung gusto natin mag-breed talaga ng Oscars, mas maganda lagay natin sa mas secure na lugar na hindi sila nadidisturbo. Pero kung for keeps lang na naman natin, kumbaga for our eyes only, yan, para sa mata lang natin and sa mga bisita natin, eh lagay nyo na sa aquarium kasi ang ganda ng Oscars naman pag nasa aquarium. Pero kung gusto natin mag-breed talaga, hanapan natin ng area na hindi sila madisturbo. For breeding purposes only lang yun guys. Katulad nito sa akin yan. Uy. <laughs> Putik mo. Muntikan na tayo nun ah. Sungit, ang sungit nila ngayon eh. Ayun oh. Malapit na yan guys mag-breed. Ayun oh. Nakanganga. Akala nila siguro, ayun oh. Akala nila siguro bulati yung kamay ko. <laughs> Yun. Masungit sila guys, malapit na yan mag-breed. So yun yung gawin natin guys pag plan natin mag-breed ng Oscars. And yung Oscars naman kasi ngayon is napakaganda ng market. Yan. Merong ano, kumbaga demand pa yung Oscars ngayon. And feel ko ngayon is maraming monster na ano eh, parang monster ayon ngayon ang yung demand compare sa ibang isda ngayon. Yun. Kasi marami nang naghahanap sa akin dito, halos monster yung hinahanap. Kasi raw, pag monster is lalaban sa burnout. Totoo naman talaga. Ito yung Oscars ko guys. Ano, kahit walang aerator. Oops. Muntikan na talaga. <laughs> Muntikan na talaga tayo dun ah. Tapang talaga nila. Ayun.
Kahit walang aerator guys is nabubuhay talaga sila. Yan. Kasi minsan yung aerator na yan, tinatanggal ko yan eh. Linalagyan ko lang yan pag nakikita ko na malapit na sila mag-breed. Yun, para may support na hangin yung itlog nila pag nag-drop sila. Pero pag hindi pa sila nagbe-breed, tinatanggalan ko yan. Tapos about sa pakain naman guys ng Oscars, yung pinapakain ko dito is floater feeds lang. Alam niyo yung floater ng bangus feeds or tilapia feeds. Yun lang yung pinapakain ko sa kanila. Kasi alam niyo guys, yung bangus feeds or floater feeds na yun, tilapia feeds ba yun tawag dun? Is nakadesign yun sa ano eh, sa tilapia at saka sa bangus na magpataba ng bili. <laughs> Kaya sa kanila, pag kinain nila yun, is tataba sila and yung ano, mas mabilis sila makapag-produce ng egg sa katawan. Yun. Pero wag natin yun pakain guys sa mga koi natin kasi yung koi naman kasi hinahabol natin dun is lalaki sila. Lalaki at tataba. Kung papakainin natin ng ano, ng bangus feeds, yung mangyayari dun is yung bili ng koi, yun yung tataba. Kaya magugulat tayo na yung koi natin is parang hindi humahaba pero ang taba ng tiyan. Kasi yung feeds na yun is nakadesign para sa tiyan. Yan, kita nyo, ang sarap kainin ng ano, ng bili ng bangos. <laughs> At saka ng ano, ang tilapia, ang liliit pa is nangingitlog na. Yun, kasi yun yung purpose ng feeds na yun. So wag natin pakain dun sa mga koi fish natin. Yun yung ano yun yung pagkakaalam ko guys. Yun yung sabi sa akin na nung nagtatrabaho sa mga agrivit. Yan. So nakadesign kasi yung feeds na yun for bili ng isda. Yun, di ba ang sarap kainin ng ano, <laughs> bangus yung sa tiyan. Yun. So dito sa Oscars, yun yung pakain natin. Ang bilis talaga nila makapag-produce ng egg. Yan. So napakasimple lang guys. Yan. Kung gusto niyo mag-breed, lagay niyo lang sila sa area na well, hindi sila nadidisturbo. Yan. Pero kung ayaw naman natin mag-breed, ang sungit talaga nila. Kung ayaw naman nila mag-breed, ayaw naman natin mag-breed, so okay na yan, sa aquarium lang natin sila ilagay. So far guys, nagbe-breed naman yung mga Oscars natin sa aquarium eh. Yun nga lang, medyo may katagalan kasi minsan pag alam nila na palagi silang nadidistract, tagal nila talaga mag-breed. So nakuhaan ko talaga ng base na mas mabilis sila mag-breed na hindi sila nadidisturbo. Yun. Kung plan lang natin mag-breed guys ha, pero kung hindi naman natin plan mag-breed, eh hayaan nyo na dyan sa aquarium nyo para mayroon kayong tititingnan pag umuwi kayo ng bahay is mayroon kayong pangwala ng stress. Yun, hanggang dito lang muna guys yung video natin, and thanks for watching again, and don't forget to subscribe on my channel.